What's up, ketchup mga idol, and welcome back again to my channel. Ayan guys, no, si Nyors Junior guys ay first time kumain dito sa may Diwata Overload Pares mga idol.
First time natin kumain dito ah.
Anong masasabi mo?
Masarap, kahit di pa nakatikim.
At dahil first time ni Nyors Junior guys dito sa Diwata Overload Pares, patikman natin sa kanya ang Chicken Joy at ang Overload Pares ni Diwata guys.
Ore.
Ano kayang masasabi nito ni Nyors Junior guys? Ayun, kitang-kita nyo naman guys, sobrang daming tao kahit gabi na guys yung aming dating dito. Kaya samahan mo muli si Nyors T V and Nyors Junior guys sa aming adventure dito.
Saka Diwata, Chicken Joy.
Meron na? Sa ano?
Pares na yun, may soft drinks na yun, sir. Sir. Chicken Joy. Yan pala yung ba? Oh. Paano yun yung kunin?
Ha? Diyan. Bigay mo yan sa... Parang itong anak ni ano ah. Shoutout mo si Nyors T V dyan.
Hindi ko pa alam, sir.
Anak to ni ano ni... Ah, pa, ano pangalan ng papa mo? Susumbong kita sa papa mo, hindi mo alam. Pilian mo si kuya mo ng pinakamalaki dyan.
Aba, tinakot pa ni Nyors T V guys para pilihan tayo ng pinakamalaking Chicken Joy guys na mainit-init pa. And shoutout nga pala dyan sa papa niyang si Sir Arnel Alabata guys, yung ating barbero guys. Magaling na barbero yan mga idol. Meron pang libreng massage yan guys at mura lang maningil. At shoutout nga pala yan guys sa tauhan ni Diwata. Ang bilis guys gumalaw at mamimigay ng uh, mainit-init na kanin.
Ayun ang gusto ko.
Ayos, boss.
Kumain ka pa ulit.
Ano sinasabi nila, Diwata?
Ha? Anong masabi mo?
Masasabi ko?
Diretso mo na.
Ayos. Puro lang ayos.
Ano masasabi mo, sir? Sulit ba? Subo ka ng kanin. Yun, oh. Ano tawag dyan? <laughs>
Thank you for watching mga idol. Sana nabusog kayo namin sa kakapanood sa aming vlog ni Nyors Junior guys, at hanggang sa muli.